Nagsimula ang pelikula habang nagdarasal si Ruvel, tumunog ang kanyang telepono at nakitang galing ang tawag sa kanyang anak na si Joga. Nang sagutin niya ito, ibang tao ang nasa kabilang linya. Sinabi nito kay Ruvel na hawak niya ang kanyang anak at kailangan niyang tubusin sa halagang 4 na milyon, kung gusto niya pang makita na buhay. Nagbigay siya ng tagubilin na magkita sila sa loob ng 45 minuto sa hintayan ng sasakyan sa gitna ng highway. Nagpaalala pa ang dumukot na huwag ipapaalam sa pulisya ang mga nangyayari. Hinanap ni Ruvel sa bahay ang anak saka pinagtatawagan ng mga barkada nito pero wala silang maisagot kung nasaan si Joga. Tinawagan din nito ang kanyang bayaw na si Ratan, ang namamahala sa mga tauhan niya at pinapunta agad sa bahay niya. Kasama ni Ruvel si Ratan at dalawa pang tauhan ay nagpunta ang mga eto sa sinabi ng kidnapper, pero tumawag ang kidnapper at sinabing nahuli sila ng 15 minuto. Sinabi niya na hindi sinusunod ni Ruvel ng tama ang usapan. Dahil dito, sa isang sementeryo niya dadalhin ang ransom at doon din makikita niya si Joga. Nagalit si Ruvel pero sinabi ng kidnapper na buhay ang kanyang anak. Nakarating sa sementeryo ang grupo ni Ruvel, muli ay tumawag ang kidnapper at sinabing maaga sila ng 10 minuto. Pikon na si Ruvel pero sinabi ng kidnapper na ang tamang oras ay eksakto. Hindi sumusobra, hindi napapaaga. Pinalipat uli sila nito sa isang parke, sinabi niyang doon nila makikita ang anak niya sa isang sasakyan. Nagmadaling pinuntahan ng grupo ang sinabi ng kidnapper pero, isang maskara lamang ang nakita nila sa loob ng sasakyan. Tumawag ang kidnapper at sinabi niyang, iyon ang maskara na regalo niya kay Joga sa huling kaarawan niya. Nagbilin na naman ang kidnapper ng lugar kung saan dadalhin ang pera at saan makikita si Joga. Napansin din ni Ratan ang CCTV sa lugar kaya nalalaman ng kidnapper ang sitwasyon doon. Nagtataka sina Ruvel at Ratan, sino ang may lakas loob na banggain silang magbayaw. Hindi nila lubos maisip kung sino man ang Pancho Pilatong iyon. Noon lang narinig ni Ruvel ang boses niya at wala siyang maalala na tao na makakaya siyang paglaruan. Ang naisip niyang dahilan ay maaring ang anak niya mismo ang may kasalanan. Samantala, palabas sa isang kainan ang isang lalaki. Napalingon eto nang may tumawag sa kanya ng doktor. Sinabi ng mga waiter na tumawag na hindi siya nila nakilala agad at malaki ang ipinagbago nito. Sinabi pa nila na nakikidalamhati sila sa nangyari. Sinagot sila ng lalaki na iyon ang dahilan ng pagbabago niya saka nagmadaling lumabas. Nakasakay sa tricycle ang lalaki nang mapadaan sa grupo ng mga kalalakihan na nagtatawanan. Bumalik ang kanyang alaala, siya si Dr. Nolan Singh, isang magaling na surgeon. Byudo na siya pero masaya sila ng kanyang anak na si Bharati, isa namang estudyante ng pagka-doktor.
Niregaluhan si Nolan ni Bharati ng isang sunglasses pero sinabi ng doktor na isusuot niya lamang iyon kung pakiramdam niya ay isa siyang action hero katulad nina Stallone at Tom Cruise. Para lamang magbarkada ang mag-ama kung magturingan. Hatid sundo ni Bharati si Nolan sa hospital kung saan ito nagtatrabaho. Minamahal ng mga kasamahan at istrikto sa trabaho si Dr. Nolan. Isa sa kanyang natulungan ay ang anak ng mga waiter sa restaurant. Dumalo siya sa isang seminar kung paano pangalagaan ng tama at paano ilipat ang mga parte ng katawan ng tao sa ibang tao. Nakilala din nito ang mga kaibigan ni Bharati, kasama ang manliligaw niyang si Kishore, na inaayawan ng dalaga. Habang nasa bahay ang mag-ama, dumalaw si Kishore kasama ang mga magulang nito. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang binata. Sinabi nitong gusto niyang mapang-asawa si Bharati. Masayang umayon ang mga magulang ng binata. Nabigla man, sinabi ni Nolan na hinihintay nila ang kanilang visa papuntang Amerika para doon magmasteral ang kanyang anak. Gayunpaman, ipinagkasundo pa rin nila sina Kishore at Bharati na sila din ang magkakatuluyan pagkatapos ng pag-aaral nila sa Amerika. Kahit naka-engage na si Bharati kay Kishore, masaya pa rin ang mag-ama. Ipinaparamdam pa rin ni Nolan ang labis niyang pagmamahal sa anak. Tinawagan ni Nolan ang magulang ni Kishore at hindi pa umuwi ang anak, sinabi naman nila na wala pa din si Kishore. Napagdesisyonan nilang magbalae na hanapin ang magkasintahan. Sa kotse na sinasakyan nila, nakatanggap ng tawag si Nolan mula sa hospital. Emergency ang kaso at wala pa ang naka-duty na doktor. Dala ng sinumpa ang trabaho, importante man ang lakad ay inuna pa ang tungkulin bilang doktor. Nagtungo sila sa hospital, nadatnan pa nila ang mga pulis na nagdala sa biktima doon. Naunang pumasok sa emergency room si Nolan habang naiwan ang pulis na sumagot ng tawag sa radyo nila. Balisa at nagmamadaling sumunod kay Nolan ang mga magulang ni Kishore at ang pulis. Napagtanto nila na ang biktima na i-examine ni Nolan ay si Bharati na mismong anak nito. Sinabi ng pulis na may kasama ang babae na lalaki pero ligtas na din sa kamatayan at nagpapagaling sa isang kwarto. Ayon sa pulis, ginabi si Bharati na galing sa kaibigan kaya nagpapasundo kay Kishore. Habang naghihintay sa sundo, hinintuan siya ng sasakyan ng tatlong lalaki. Binabastos nila si Bharati nang dumating si Kishore. Lumaban eto pero nang ibabaw ang lakas ng tatlo. Binogbog nila si Kishore at pinaghinalaan na ginahasa si Bharati. Dumating si Dr. Aruna at siya ang nag-examine kay Bharati. Kinumpirma nito na positibo nga na nagahasa ang babae. Ikinalungkot ng lahat ang pangyayari lalo si Dr. Nolan na parang gumuho ang mundo sa pakiramdam niya. Sa kasalukuyan, tumuloy sa isang tabi si Nolan. Tinawagan nito si Ruvil na nagsabing nakarating sa lugar na sinabi nito. Nagbilin si Nolan na ilagay ni Ruvil sa isang basurahan ang pera saka sinabi kung nasaan si Joga.
Nagmamadaling umalis sina Ruvil sa lugar at nakita si Joga sa tabi ng kalsada na walang malay. Agad nila itong dinala sa hospital. Kinausap ng mga doktor si Ruvil para sa resulta ng natuklasan nila, sinabi nilang pinutol ang ari ni Joga. Kinilabutan siya sa narinig. Sinabi pa ng mga doktor na isang magaling na surgeon ang gumawa noon, base sa nakita nila na maingat ang pagkagawa para hindi mamatay si Joga. Sinabi pa na maaring hawak pa ng pumutol ang ari nito, at kung makukuha nila agad iyon sa loob ng 4 na oras, baka maibalik pa nila at gagana pa. Sinabihan siya ng mga doktor na madaliin ang pagkuha nito. Sa kwarto ni Joga, iniisip ni Ruvel kung sino ang maaring gumawa noon. Nagkasabay ang magbayaw na binigkas ang pangalan ni Nolan. Tumawag muli si Nolan at nagpakilala na siya ang may gawa sa lahat. Sinabi nito kay Ruvel na hindi lahat ay nabibili ng pera, kahit ibalik niya ang 4 na milyon ay hindi ito makakabili ng ari sa tindahan. Nagmakaawa si Ruvil na ibalik ang natanggal na ari, para may kabit na muli at nang hindi palalagpas sa takdang oras na pwede pa. Sinabi ni Nolan na mayroon siyang dalawang bagay na ipapagawa kay Ruvil bago niya maibigay ang hinihingi nito. Lahat ay gagawin niya para sa nag-iisang anak ang sagot niya. Pinapunta niya sina Ruvil at ng lahat ng tauhan nito sa hintayan ng sasakyan kung saan dapat silang magkita noong una. Sa alaala ni Nolan, malakas ang laban nila sa korte kontra kay Joga. Magaling ang abogado niya at si Dr. Aruna na Tumstigo. Sinubukan na suhulan ng kampo ni Ruvil ang huwes pero nagalit pa eto, hindi siya nababayaran. Sa tulong ng mga kaalyado sa pulisya at sa gobyerno, pinalitan nila ang huwes na humahawak sa kaso ni Bharati at Joga. Pumabor sa nasasakdal ang bagong ipinalit na huwes dahilan para mapawalang sala sina Joga. Mas masakit ang nararamdaman ni Nolan noong marinig na napawalang sala ang mga akusado kaysa noong makita niya ang anak sa hospital. Paglabas niya ng korte, minura, minaliit at pinagbantaan pa siya ni Ruvil at Ratan. Pinapaalis silang mag-ama sa lugar at sinabing papatanggalan ng lisensya bilang doktor si Nolan. Dala ng dinanas na kaapihan at hustisyang ipinagkait, dinukot nila ni Kishore si Joga sa mismong kaarawan nito. Inoperahan nila at tinanggalan ng ari. Nakarating na ang grupo ni Ruvil sa sinabi ni Nolan. Ang unang ipinapagawa nito ay utusan ni Ruvil ang kanyang mga tauhan, gamit ang kanyang lisensyadong baril na patayin ang isang nakadamit asul, na nasa loob ng hotel, malapit sa kinaroroonan nila. Walang magawa si Ruvil, kung hindi siya susunod ay tuluyang magiging inutil ang kanyang anak.
Walang sabi-sabi na pinatay ng kanyang mga tauhan ang ipinapapatay ni Nolan. Ang ikalawang ipinapatay nito ay isang driver ng puting kotse. Walang bahid alinglangan na binaril ng tauhan ni Ruville. Muli, tinawagan niya si Ruville at pinapupunta sa isang abandonadong gusali. Ang utos niya ay ang 5 tauhan lamang ni Ruville ang papasok dala ang baril niya at ibigay kay Nolan. Walang magawa ang matanda kundi sumunod lamang at ayaw nitong mag-aksaya ng oras. Ibinigay ng mga tauhan kay Nolan ang baril bilang pagsunod sa utos ni Ruville. Ipinakita ni Nolan ang 4 na milyon sa mga tauhan ni Ruville, sinabi niya na kung sino ang matitirang buhay sa kanila, siya ang kukuha doon. Dala na ng kasakiman, nagsimulang mag-away-away ang lima. Sa huli, namatay din silang lahat. Sinabi ni Nolan na alanganin siyang susundin siya ng mga tauhan ni Ruville pero, pare-pareho lang sila. Umaasa sa tsansa, tulad niya. Tinawagan naman ng doktora si Ruville at sinabing 20 minutos na lang ang natitira para magiging maayos sana ang operasyon kung madadala niya ang ari ni Joga. Kasama si Ratan ay pumasok ang magbayaw sa gusali. Nagtaka sila at puro patay na ang mga tauhan nila. Nakaupo lang sa silya si Nolan nang madatnan nila. Nagmakaawa si Ratan na ibigay na ang ari ni Joga pero hindi ito pinapansin ni Nolan. Nakatanggap ng tawag si Ratan mula sa mga tauhan nila sa bahay na nagsasabing may natanggap silang padala. Galing iyon sa laboratorio pero hindi nila alam ang laman. Pinabuksan iyon ni Ratan at isang kapiraso lang na bote ang nakalagay sa padala. Ipinatapon iyon ni Ratan. Sinabi din ng tumawag na nakita nila si Bharati at ang pamilya ni Kishore, sakay sila ng taxi. Pinasundan sila ni Ratan at pinapadukot si Bharati. Nagpupuyos sa galit ang magbayaw pero wala silang magagawa. Hindi na nakapagtimpi si Ratan at binogbog si Nolan na tumatawa lang kahit nasasaktan na. Kinalkal ni Ruville ang bag na dala nito pero wala siyang nakita sa hinahanap, ang baril lamang niya na ginamit sa pagpatay ang naruroon. Tinawagan muli ni Ratan ang kanyang mga tauhan para dalhin na si Bharati sa gusali pero sinabi ng tauhan na nasa loob na ng airport ang mga eto. Hindi sila makagalaw at nagkalat ang mga pulis. Tumawa si Nolan at sinabing sasakay na ng eroplano sina Bharati at ang mga kapamilya ni Kishore, pupunta sila ng Amerika para doon na manirahan. Lumuhod at nagmakaawa uli si Ruvel sa kanya at hinihingi ang ari ni Joga. Sinabihan siya ni Nolan na kahit sinong ama, pag sinaktan ang kanilang mga anak, gagawa sila ng paraan para makaganti. Lalo na pag babae ang anak. Nakapatay na siya ng dalawa at papatay pa kung kinakailangan para kay Joga ang isinagot ni Ruville. Sinabi ni Nolan, sa loob ng 10 minuto ay maipapadala sa hospital ang ari ni Joga kung papatayin niya ang bayaw niyang si Ratan.
Masakit man sa loob niya, mas mahal pa din niya si Joga kaya binaril niya pa rin si Ratan sa kabila ng katapatan nito at bayaw pa niya. Nagising si Ruvel na nakatali sa isang upuan. Nakita niya si Nolan na nakabihis at may dalang malita, kausap nito si Barati na nagsabing palipad na ang eroplano nila. Sinabi ni Nolan na susunod na din siya. Ipinagtapat niya kay Ruvil na ang unang pinapatay niya ay ang anak ng hepe ng pulisya at ang ikalawa ay ang anak ng judge na nagpawalang sala kina Joga. Tinawagan ni Nolan ang hepe at ang judge, sa pag-akal ang si Ruvil iyon, sinabi nilang matitikman niya ang kanilang mga galit. Ibinalik niya din kay Ruvil ang baril nito. Sinabi ni Ruvil na hindi siya natatakot mamatay, sabihin man lang ni Nolan kung nasaan at anong ginawa niya sa ari ni Joga. Sinabi niyang ipinatapon iyon ni Ratan sa basurahan, iyon ang nasa bote na laman ng padala. Nagtatapos ang pelikula ng suotin ni Nolan ang regalo sa kanya ni Barati na sunglasses. Pakiramdam niya ay isa siyang action hero, katulad ni Stallone at Tom Cruise, sabay hila ng malita at umalis.